it's another day ay, another night li another vlog welcome sa inyo mga kamanok nag check up day ko ron sa akong mga manok mga kamanok aron tan kung kung nafasulay si pon dili ana makita ilang si pon kay murag mo mo na dinha dapit sa ilang ilong sa hiligi ka mamuhi og manok, wilang jud ka nga mugahin panahon para sa ilaha. Siyempre, aron makita nimo kung naabay nagluya, aron maagapan po nimo kung unsa ang dapat itambal sa ilaha. Nabalaka ba ya kung nila karon kay piti inita ka ganina nga pagkahuman, mukalitra ulan, mura ba na isagad atay tinatay gid sa manok basta ingon ana ang panahon basta ingon ana gani ang panahon mga manok no kay ginapainom na ko sila anang anti bacterial nga sulpar. pero ginapanid asa ginako sila una na ko tambalan kay basig ma immune na sila dili na sila maayo kay sige na ginapainom pero sa nakita nako na okay man kayo sila ug lagsik pa sila pero ikaw ka manok no? kun sa ginabuhat dihang init ang panahon ini ang kalitrag ulan